Wish! All right. What's up, what's up, people? Paparicks T V here, on the road again. Well, kamusta guys? Kamusta? Kamusta ang inyong mainit na panahon? Sana ay lagi pa rin tayo malusog at malayo sa anumang uri ng sakit, no? And always be thankful, di ba? Sa bawat araw-araw na ating uh, natatanggap ng life blessing. Yeah. Well, syempre, ang inyong Paparicks T V here again, the Papa Ball Rider, na always nyo makikita sa daan, no? Well, today guys, ano bang maganda pag-usapan? Well, today, ang content na naisip ko ngayon is ang ating uh, New Jersey. So, dahil nga nagpalit na tayo ng ating name, nagpalit na tayo ng ating uh, emblem name, so yun, no? Uh, bali, last time galing tayo ng uh, tawag dito, uh, tailor shop, no? So, Nagpagawa tayo ng ating uh, New Jersey, no? So syempre, ang nakalagay doon sa ating New Jersey is ang Paparicks T V, di ba? So sana masunod yung ginawa, pinagawa natin na, na design. Nakita ko na yung layout eh. So okay na yung layout na yon, kaya lang yung gusto kong nakalagay doon sa jerseys dapat nilang masunod, no? So sana masunod nila. Kasi nakalagay sa ating uh, emblem sa harapan yung pangalan natin ng New Paparicks T V, at tapos yung sa likod is yung pangalan na itong body natin na pinalitan na rin natin. Ginawa na natin siyang Black Cheetah. So tinawag ko na siyang Black Cheetah ngayon. Bakit nga ba Black Cheetah? Dati Stingray eh. So siguro nga dahil uh, hindi nagmatch si Rocky at saka si uh, Stingray. So ginawa natin uh, new style, di ba? <laughs> New style ba? Wala lang. So naisip ko lang gawin yon, no? Uh, sinunod na lang din natin sa ating pangalan at gumawa na lang din tayo ng uh, yun nga, nilagyan natin ng T V para kung ano-ano maisip natin, di yun ang ilalagay natin content doon, di ba? So yun nga, no? Bali, nagpagawa tayo ng dalawang variant ng ating uh, jersey, tapos uh, ng ating uh, tube mask, no? Well, sana maging success at maging maganda yung uh, kahihinatnan ng pinagawa nating jersey na yun, no? Siyempre, kapag uh, nailabas yun at nagustuhan natin yun, siyempre susuot natin yun, di ba? Dahil pinagawa <laughs> natin yun. So gagamitin natin yun for daily use, di ba? For daily rides. So dalawa naman yun, pagpapalit-palitan natin, no? At saka tube mask. So, so may spare tayong tube mask. So next target natin is sticker, no? So magpapagawa ulit tayo ng panibagong sticker. So once na nakapagpagawa na tayo ng sticker, so yun na, magi-giveaway na tayo ng sticker para sa ating new channel, no? Sa mga mga kasalubong natin sa daan, di ba? Ride safe everyone. Uh, kita kits, di ba? Siyempre pag nakita nyo at nabigyan kayo ng sticker, <laughs> follow and subscribe and like na rin, di ba? Yun. So actually yung nakita natin na ginawa nilang layout is uh, White and black, tapos isang green and black. So kasi yun talaga ang combination nito ni Buddy, no? Green black. So yun pa rin ang sinunod natin na ano natin, na uh, kumbaga tinatawag natin trade color. So dito kasi sa unang ginawa nating uh, jersey is uh, ang layo sa ang layo sa trade color niya, no? Yung trademark color kumbaga, kumbaga white red, di ba? So kumbaga ang daming uh, ang daming design na uh, okay naman, kaya lang di ko lang din nagustuhan yung naging uh, output nung tsura nung ano. So ang gumawa nito is si Full Print Manila, no? So nagustuhan ko yung uh, tela kasi nga aircon at saka may mga padding siya, no? May mga pads siya nakasama. So pwede mong tanggalin yung pads, pwede mong ilagay yung pads. So ganun yon kung pagkakagawa rito kay uh, sa unang jersey natin. So dito sa pangalawang jersey natin is a normal jersey lang na katulad din ito na air cool type. Walang pads yun. So pwede natin siguro ilipat doon yung pads natin, no? Palalagyan na lang natin ng parang pinakabulsa. Pero yun lang. So sinare ko lang sa inyo yun, yung panibago nating uh, jersey. And then pag nakuha na natin yon at nailabas na, no? So susuot natin at i-review natin. Woo! Alright. So ano pa ba ang gusto kong masabi? Wala na. Palibasa kasi puyat eh. Wala maisip na magandang ano content. Ang hirap talaga mag-isip pag yung kulang ka sa tulog, no? Tapos uh, ganyan, mati, mainit ang panahon. Kumbaga parang uh, nakaka kumbaga nakakainis. Siyempre kulang ka sa tulog, di ba? Tapos ang init pa. So for now, hanggang dito na lang muna guys, no? Di na muna natin nahabaan ang ating mga pinagsasabi. So share lang natin about yung ating New Jersey na soon to be uh, Soon to be wear, no? So abangan nyo yan guys at re-reviewin natin. Titignan natin kung ano uh, result output ng uh, ating uh, New Jersey na pinagawa. So maghahanap tayo ng uh, isang uh, isang pagawaan naman ng sticker, no? So yun, papagawa tayo ng panibagong sticker. Alright, so Paparicks T V, see you next ride. Ride safe everyone. Ganun talaga ng view rito, no? Ano, ano ba?